Malaki yung ginagampanan ni Rey de la Cruz sa, sa pelikula.
Oo.
Eh, hindi ko alam kung masasabi kong bida yun o, o pero syempre supporting character pa rin yun.
Oo.
Ang bida pa rin dyan si Pepsi.
Yung si si Pepsi pa
Oo.
Si Pepsi Paloma pa rin.
rin talaga, oo. At, ah, ang lakas ng dating nung appearance mo dun.
Correct.
Oo, ang lakas ng ano oo, ikaw dun yung napansin.
Ikaw yung pinuri talaga yung acting.
Sana nga kung hindi naging issue yung sa kay Vic Sotto, mas ikaw ang mas pinag-usapan pa sana doon, 'di ba?
Oo.
Mas marami ka pa ba dun talagang pasabog ng mga eksena, basta dun sa napanood sa trailer?
Oo nga, pero actually, oo nga. Yung, yung, yung pinalabas kasi ni ah, Direk Darryl ay trailer pa lang.
Mm. Mhm.
Ah, hindi ko pa masyadong masasagot ng direkta yung mm, tanong kung ah, yung mga pasabog kasi syempre napaka yeah, well, first of all, hindi ko pa napanood ang pelikula.
Hindi mo pa napanood? Napanood hindi pa 'no? The whole film, oo.
Secondly, medyo alam naman natin na controversial talaga siya.
Mm.
So, maingat na maingat ang mga sagot sa mga tanong tungkol sa pelikulang yan dahil syempre mahirap nang mag ah, sa akin ma- mauna ang ang kumbaga ang ah, information eh dahil ah, alam naman nating lahat na ito ay kumbaga nasa ano pa.
Mm. Ah, kasi nga May complaint kasi, oo, may case.
Oo, so ah, to be safe, hindi ko pa siya masasagot talaga ng direkta.
Oo.
Although sa trailer naman, sabi nyo nga medyo yung character ni De- Rey
Mm.
Oo nga, eh.
de la Cruz eh medyo naka naka ah, kuha ng atensyon.
Agaw.
Oo.
Eh doon pa lang as an actor naman kasi masaya na ako.
Oo.
Kumbaga, yun lang naman ang purpose ng aking ah, ah, pagiging artista.
Oh.
Ganapan ng tama kung ano man ang character na ibigay sa akin.
Pero kilala mo si Rey dela Cruz? Artista ka na ba nun nung panahon?
Hindi pa ako artista noon kasi ah, actually, ano, panahon ko yon nung ako'y nagbibinata.
Oo. Softdrink Beauties.
Kaya kilala ko si Pepsi
Ah.
Ah, okey.
Paloma, kilala ko ang soft drink
Oo.
Mm.
beauties, kilala ko si Rey de la Cruz, Batang Santa Cruz ako.
Oo. Oo.
Kaya po naman si Doctor Rey de la Cruz.
Ah, o
So, alam ko yung area niya, alam ko yung ah, hindi ko alam yung naging issue nung time na yon, pero kilala ko sila.
Ah, okey. May idea ka na.
Alam ko ang fan ako ng ng mga soft drink beauties.
Mga soft drink beauty.
Kilala ko si Coca Nicolas, si uh, Sarsi Emmanuelle, of course si Pepsi Paloma.
Oo. Oo.
Nung bata ako, sila ang ang kinalakihan ko.
Ah, pinag ah, sabi ko sa'yo pinaglasaan mo.
Ang isa sa nagpatangkad sa akin.
<laughs>